Inilunsad sa Bayambang ang Task Force Disiplina sa pakikipagtulungan ng Kaibigan Troopers. Mary Jane Pedregosa sa ulat.
Inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Bayambang Pangasinan ang Task Force Disiplina, katuwang ang seventy-first Infantry Kaibigan Battalion of Philippine Army. Layunin ng inisyatibang ito na mapalakas ang kaayusan, kalinisan at kaligtasan sa buong komunidad. Idinaos ang paglulunsad sa Mayor's Conference Room ng Municipal Hall sa pangunguna ni Doctor Cesar Quiambao, Chairman ng Task Force Disiplina, kasama ang mga opisyal mula sa Local Government Unit, barangay at iba pang sektor kung saan magsisilbing pangunahing tagapagpatupad ng Discipline Zone Guidelines. Kasabay nito ay isinagawa ang tatlong araw na orientation seminar para sa dalawamput anim na bagong miyembro ng Task Force. Pinangunahan ito ng mga estudyante mula sa Civil Military Operations Capability Enhancement Training ng seventy-first Infantry Battalion. Isa sa mga pangunahing tagapagsalita si Lieutenant Colonel Benny Sinca, Battalion Commander ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion, na nagbahagi ng paksang Managing Conflict Through Synergy. Tinalakay din ni First Lieutenant May Pearl Agustin, ang C M O Officer ng seventy-first I B, ang kahalagahan ng courtesy and discipline. Habang si Corporal Mark Kenneth Teodoro naman ay nagsagawa ng training ukol sa signal communication kabilang ang radio operations and maintenance. Binuo rin ng L G U Bayambang ang Discipline Advisory Council na magsisilbing tagapangasiwa sa pagpapatupad ng mga panuntunan at lokal na ordinansa. Sa pagtatapos ng programa, tiniyak ni Lieutenant Colonel Sinca na patuloy ang suporta ng seventy-first I B sa ganitong mga programa para sa mas ligtas at maayos na komunidad. Sa pamamagitan ng Task Force Disiplina, mas titibay ang ugnayan ng gobyerno at komunidad sa pagtataguyod ng kaayusan at tamang asal upang maging epektibong mamamayan sa lipunan. Mula dito sa probinsya ng Pangasinan, ako si M J Ortiza, ang inyong pamilyang kaugnay.